Yan, ang ganda ng tabing dagat ng Villareyes, oh. Ayan, kitang-kita dyan ang Sabit. Ayan. Ah, bundok ng ano na yun, yung kabila na yun, Bicol na yun. CamSur. Ayan, yung kabilang dagat. Ah, pakita ko sa inyo sa baba. Bababa tayo. Samahan niyo ako. Patayin ko muna yung cellphone kasi ang hirap. Wala akong cellphone holder. Dala. Okay. Yan, San Narciso Super Public Market niya. Yun, good morning. Uh, December twenty-nine, twenty-nine na yata ngayon. Nandito ako sa San Narciso, Quezon. Ayan, bali dinalaw ko yung puntod ng nanay, kay Nonon at kay Tiyo Toke. Ayan. Uh, ito, sira na pala itong ano, yung bubong niya, gawa ng bagyo yata ito. Ayan, kailangan i-repair na siya. Ayan. Bali, patay yung pinsan, asawa ng pinsan ko, si Jones, kaya sumilip na ako, pauwi na rin ako ngayon. Mali kasi may pasok ako. Bali, sumaglit lang ako dito. Ayan, dito siya nakalibing. Ayan, ito yung private cemetery dito. Masukal na naman. Daming damo. Ito yung sa magulang ko. Ayan, dito siya. Ayan. Yan yung ano niya. Uh, ipapasyal ko kayo dito sa Narciso. Abangan nyo, papunta tayo ng simbahan, sa tabing dagat. Ikot natin itong uh, bayan. Kaso lang, wala akong lagay ng cellphone kaya baka hindi natin makovered lahat. Uh, pero gawa ko paraan para makita nyo. Ayan. Abangan nyo mga Cubs at uh, ikot tayo dito sa bayan ng San Narciso. Papakita ko sa inyo. Bye bye. Ayan, bali alis na tayo. Nagpaalam na ako kay nanay. Ayan. Tito Ke, kay Nonon. Ayan, sama-sama naman sila dyan. Uh, alis na po muna ako.
Gabayan mo po lagi ang aming pang-araw-araw na buhay. Ay, ayan, masukal na ako kasi laging maulan. Mabilis tumubo itong mga damo. Wala naman akong makitang pwedeng upahan na mag ano nito eh. Mag-maintenance nito. Yung damo niya. Para laging na ano sana na tawag nito. Laging gagamasan kahit buwanan. Ayan. Ayan, pinadlock natin para hindi pasukin. Kasi pag hindi mo yan binagyan ng padlock, papasukin yan. Marami na nga nawala. Mga tiles na yan, no? Ang dami niyan, nawala daw. Sabi nila Bon. Ayan, bali hindi pa napapaayos kasi budget. Pero yan mo, iipon tayo dyan. Gawa natin ng paraan yan. Let's go. Ayan, dito na tayo. Aray ko. Ayan, ayan, ang daan dito. Buti may simento siya na maapakan kaya hindi madulas. Ayan. Pero dandahan tayo kasi may mga lumot. Baka tayo madulas. Ayan, ayan. Daan pala punta sa labas. Ay, Diyos ko. Takot ako baka may ahas. Ayan. Siyempre, hindi ito mawawalan dito. Meron nga sa libro eh. <laughs> Dito pa kaya, no? Ayan. Ang tagal ko na hindi dito nakakapasyal kay nanay. Kahit undas kasi naka-duty lagi, laging nasa trabaho. Pag undas naman, hindi naman kami pinapayagan na mag-leave para makapasyal. Yun. Kaya, dito. Ayun. Ayun ang ano dito. Ayun, puro, puro may mga bahay-bahay dito ang ano, mga nililibing. Ayan, lalabas tayo. Ayan. <clears throat> Ito medyo maganda na ang daan dito. <clears throat> Ayan. Ito medyo malinis pa dito. Ayan. Tayo. Lakad. Palabas. Ayan, palabas sila.
Uh, ayan. Masukal na. Mukhang naga. Maintenance. Yan. Ito yung labas na. Yun naman. Yan, public cemetery naman yan. Parang ano na yan, in-stop na magpalibing niya kasi punong-puno na yan. Eh, bago ngayon doon sa may simbahan. Yan. Ayan. Let's go. Ikot tayo, ikot. Ayan o. Oh. Dito yan sa tabing dagat ng Barangay Maligaya. Ayan, ito ang dagat dito sa loob ng uh, pinakang lake ng San Narciso. Ito, sa loob ng bayan. Ayan ang ano.
Kasama sa picture yung bangka ko dyan, kulay dilaw.
Alin dyan?
Yan dilaw.
Yun? Oo, ano.
Hindi kita.
Hindi makikita yan, oh. Oh. Ayun, bangka ni Kuya Yoy. Yun yung dilaw na yun. Ma barakong barako ang dating. Parang yung may-ari. <laughs> Oh, ang laki ng hibas. Oh, ganyan. Yung bundok na yon, yung papuntang San Andres Quezon na yon. Yung kabundukan na yon.
Linaw ah, kita ko ah.
Oo. Yung mga lalaki na yun, naglalambat sila. Ayan, ang huli ng isda. Ayan. Tapos yung mga mangrove dito, ang lalaki na. Ano. Dati wala yan, ngayon malalaki na. Malaking bagay. Ayan o. Ito yung simbahan ng San Narciso Quezon. Ayan. Ito ang simbahan ng San Narciso Quezon. Ayan. May misa yata ngayon. Yung mga tao sa loob. Tapos yung kabayanan niya dito sa baba. Pinakataas ito, pinakataas ito ng San Narciso ng bayan. Ito yung bayan, yung kabayanan yan. Uh, papababa yan doon sa dagat yun, yung kulay puti na yun. Uh, bali pababa yung loob ng bayan. Ayan. Punta ron. Ayan. Ganda niya, oh. Tahimik na bayan. Ayan. Ito ang papuntang Talisay at Sabit. Ayan.
Ayan. Ito, papuntang Talisay. Ayan, papuntang Sabit. Ayan. Gawa natin ang paraan para tayo makapag-vlog, para maipakita ko lang sa inyo. <clears throat> Samahan niyo ako. Ang ganda rito. Ang ganda ng mga tanim na ano, green na green talaga mga puno. Ayan. Papuntang dagat ito sa Sabit. Ayan. Makikita nyo dito yung dagat ng Sabit. Tanaw ang Bicol. Kabilang dagat, Bicol region na. Ayan, oh. Makikita nyo yan. Dagat na yan, oh. Ayan. Diba? Ang ganda. Tayo sa kabila. Ayan. Kitang-kita nyo dyan ang Sabit. Ayan, kitang-kita dyan ang Sabit. Ayan. Ah, bundok ng ano na yun, yung kabila na yun, Bicol na yun. CamSur. Ayan, yung kabilang dagat. Ah, pakita ko sa inyo sa baba. Bababa tayo. Samahan niyo ako. Patayin ko muna yung cellphone kasi ang hirap. Wala akong cellphone holder. Dala. Okay. Ayan, pasok tayo. Lakad na natin ito. Papunta dito sa tabing dagat. Ayan. Ayan, kita-kita nyo ang dagat. Ayan, ang ganda niyan. Tanaw na tanaw ang Bicol. Yan naman, Guinayangan, Quezon na yon. Yung bundok na yon, papuntang Guinayangan. Guinayangan, uh, Del Gallego, yan, Barangay. Yan, yan. Ganda ng dagat, ang presko dito. Ang daming mga nag, ano. Yung doon naman sa kabila, yun, Talisay. Talisay Beach. Ayun, may mga cottage sila doon. Puro beach na yan, papunta doon. Papuntang Kagiligin, Apinto. Puro ano na yan, beach na yan. Ganda ng araw niya.
Yan, beach din yan. Ayan. Hindi ko alam mo ang pangalan ng beach na yan, mga bagong beach na yan dito. Mga cottage yan, may cottage din yan sa ibabaw, dun sa bundok. Meron pa yan. Tsaka doon, dito naman sa side na to, ayan yung sinasabi nilang barkong bato. Ayan. Hugis barko yan. Ayan. Beach din yan. May paliguan din dyan. May mga cottage din dyan sa tabi. Natatakpan lang ng bato na yun. Ayan. Tapos may balsa riyan. Pwede kayong ikot o kaya magbangka. Medyo malakas ang alon ngayon. Ayan. Pero ang ganda ng ano. Ayun, may naliligo. Ayan, sarap. Sarap magtampisaw. Wala lang ako dalang panligo kaya ano. Dapat pala dala akong short, nakaligo sana ako sa dagat. Sayang. Ayan mga kabs, at uh, pinakita ko lang sa inyo ang ano, view ng San Narciso dito sa Sabit. Maraming mga beach dito. At saka doon, pag uh, ano, pag uh, mahal na araw yan, may ano dyan, pako ni Kristo yung bundok na yan. Ayan, oh. Diyan pinapako si Kristo pag mahal na araw dito sa bayan ng San Narciso. Yan. Diyan ginaganap. Malapit na naman. Let's go! Yan, pakita tayo. Uwi na tayo. Yan. Yan yung Kastilyong Villas Sibir. Yan. Ganda niya. Diba? Na tayo. Balik tayo sa bayan. Balik tayo sa bayan. Yan. Yan. Ang ganda ng tabing dagat ng Villa Reyes. Oh. Ayun, good morning. Nandito tayo ngayon sa Barangay Villa Reyes, San Narciso, Quezon. Ayan. Ito yung kanilang tabing dagat. Ayan, makikita nyo.
Ikaw pa pala.
Ayan pala, oh, pare Toto. Oh. May uli? May uli ka?
Oo, oh, ampo.
Ha?
Ampo.
Anong ba't nampok?
Ay, magdamagan.
O, hindi na pwede yun.
Kaya pwede.
Ah, di pulutan na lang.
Masama ko na yung buhok eh.
<laughs>
Makapamulot ako.
Bakit?
Maga.
Ay, patay tayo dyan. Wrong time.
Natitik na ano, aroma.
<laughs>
Tara.
Ayan, ito isang parte ito sa loob ng bayan. Ayan. Tignan natin. Ayan, loob ng bayan ng San Narciso. Daanan natin yung covered court ng San Narciso. Ayan. Ayan ang covered court, basketball court, saka yung munisipyo niya. Gilid tayo. Silipin natin ang loob. Ayan. Ayan, naglalaro. Madilim lang. Ayan yung municipal ng San Narciso. Ayan. Ito ang mga pogi ng San Narciso. Ayan. Oh, yan. Oh, yan yung mga pogi. Mga pogi ng San Narciso yan, oh. Ano, <laughs> ah, silog, silog dyan, oh. Ano? Ayan ang dating agro. Ano na rin? Ha?
Pati na pabidyo mo, ang palit.
Inapit ko itong agro at ipapagawa ko na ulit. Wala, akala ko bawal na magtinda dyan.
Wala ma, hindi mo bawal. Ay, wala mapidyo na.
Ah. Ayun.
Ano mapidyo yung mga yan?
Kaya nga ani ay. Yan oh. Yan. San Narciso Super Public, Public Market yan.
Ay. Tamis yun, galing Bigo yun. Ang dami nga binibigay sa akin, sabi ko, ay, sa hirap magdala niyan. Lalak. Sa Bigo. Dala ko kahapon pag uwi. Eh, may puno doon, eh, ang dami, yung bunga. Kaya, kaya pagdala ko ng ano, isang... Hello, good morning. Hindi, kagabi pa ako, kahapon. Sumi... Oo. Eh, paalis na rin ako mamaya. Oo. Ay, laki na ng mangga. Oy, oy, ano?
Kanyang kagabi.
Sino?
Ikaw ay hinahanap mo baga.
Naroon ako sa ano?
Ay, pauwi ka, pauwi ka na.
Ha?
Pauwi ka na.
Ayan, yan yung mga tiga sila ano, sa Narciso. Ayan. Ano pare?
Pauwi ka na rin baga, kuya?
Oo. Oh.
Takot naman.
Mamaya, ay may pasok bu- Ayan, bali. Yung nakikita nyo na mangga na yon. Yun, yung malaki na yon. Yun. Yun yung tanim ko pa nung una. Hindi pa ako nakatira. Ayan, ako na nagtanim yan. Ang laki na. Nagulat nga ako, ang laki na eh. Ayun. Dami na nakikinabang dyan. Ayan. Yan ang loob ng bayan ng San Narciso. Bali, hindi ko na nakunan lahat. Kasi, ano, uh, paalis na rin ako ngayon. Pauwi na rin. Pabalik ng Maynila. Hihintay lang ng oras. Eh. At uh, thank you sa inyong panood. Uh, dito na lang ang vlog ko na to. At uh, thank you, thank you so much. Uh, pasubscribe naman po, uh, Ramil Guerrero Bragais. At saka sa aking F B page, Ramil Guerrero Bragais. Sa YouTube ay Ramil Bragais Official. Ayan. Thank you, thank you. Bye-bye. God bless. Happy New Year, everyone. Ayan.